Kumala kayo sa AC Fitness Gym sa Pampanga mga lods Nandun kami Okay, pakilala na natin From the blue corner From Taguig City By Team Amar By Coach Julius

<mirals> <messimulat> o, <Wow. messimulat> Grabe, mga bata nila talaga nag ngayon. Yung eh, eh, mga bouncer natin, paredy po. Bukang magkainit to. <messimulat> Time out po, mga ano na po. Mga stop Grabe. Abandon natin parete. Mukhang magtitigmaan dito pata doon. Uy! Uy! Another. Panitan. Tungkol doon, kung saan na. Nasaktan nyo na. Lods! nasaktan ako rin naman nasaktan. Oh, Relax lang. Bigay ka lang ng bigat ng konti. Relax. Konti lang? 100%? ay, sinabing sinabing, ay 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 sinabing sinabing, 10 seconds Murapin yung kasahanan nila Okay yung bouncer natin Parang yung Bounce Naglapan lang natin Naglapan din tong dalawa Kaya kami Kasi na ngayon Pag isparawin din natin Katuwaan lang to Ano pre? Parang Julius Jeffrey Katuwaan lang Ano?

bilau belajar, bilau belajar, bilau. belajar, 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 Wow. belajar, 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 Wow. Wow. belajar, Wow, wow, belajar, Wow. belajar, Wow. belajar, Wow. belajar, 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 Wow. belajar, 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 belajar,

Masakit daw yun. Kumakotay po yung mga tayo Julius. Kumakotay rin yung Father Zula. Nag-counting na. Grabe na. mga kaibigan. Ang mo ng laban ngayon dito sa kanyang taxi gym. Kaya po sa mga hindi si Oh, O, siya, Masakit daw po yun. Wag ka

Oh, oh my you, okay, yung main event pa natin mag na. Justin Sampati, laban kay Laper. Mamaya na, Manalo.

Sunto! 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 Last contact, sir! ganyan ba? Saka lang. Bagsitin sa eh Sunto! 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 Na-courtead oh O, Basta hindi sinabi na stop, sumunto ka! Wala na Wala na nga lang! Sipri, parang ka, Sipri! Go on! Sige! Wala na ka! Mark! Mark!

Nasaan nempel Champion! Ah! Wala! <laughs> interview ba? Interview dito kayo? Tama, tama, tama. Ano kayo? Basta open. Basta hindi sinabi na referee. Basta pag hindi sinabi na referee na stop or break, sumunto ko na sumunto. Basta wala sinabi na break. Sumunto ko na Hindi Basta hindi sinabi na stop. Sumunto ko na sumunto. Oh. Champion ka na! Champion na bata mo! Abangan nyo kami sa AC Fitness Boxing Gym, mga lods! Itakit! Ha!